Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron pa rin nga na pong challenge si Kawhi Leonard sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang makaka-jackpot nga na po ng trade ang Los Angeles Lakers sa inilabas ng isang NBA analyst. Matapos nga po mga katrops na manalo ang Los Angeles Clippers sa kanilang huling game laban sa Detroit Pistons, ay umangat na nga po sa 32 wins sa 25 losses ang kanilang record bilang ikatlo na sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan mga katrops ay naipanalo na rin naman nga po nilang 24 sa kanilang huling 28 games ngayong season. Yes, apat na beses lamang nga po silang natalo sa kanilang huling 28 laro na siyang ikinatutuwa na ngayon ng kanilang mga fans. Bukod rin nga po dyan ay mas maganda nga po ngayon ay paunti-unti na rin naman nga pong gumaganda ang laro at kalusugan ng kanilang mga superstar. Kagaya na lamang ni Kawhi Leonard, James Harden, at maging si Russell Westbrook na nagkakaroon na rin naman nga po ng confidence sa kanyang opensa. Pero sa kabila nga po ng nangyayaring ito sa Clippers, ay hindi pa rin nga po natutuwa dito ang kanilang superstar na si Kawhi Leonard. Sa katunayan, hindi nga daw po niya nagustuhan ang kanilang huling panalo laban sa Pistons since napakalamya nga po dito ng kanilang depensa at napapansin na rin naman nga po nitong nananalo lamang nga po sila sa kanilang mga nakalipas na laban gamit ang kanilang offensive power at talento. Kaya nakakalimutan na nga po nila ang kanilang depensa, which is mali rin naman nga daw since mas bumabagal nga po dito ang kanilang kupunan. Kaya simula nga po sa kanilang next game ay kailangan na nga po nila mag-focus sa kanilang execution at sa kanilang depensa, gayong ito nga po magpapapanalo sa kanila ng kampyonato. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makaka-jackpot nga na po ng trade ang Los Angeles Lakers ay nalabas ng isang NBA analyst. Bagamat man nga po mga katrops, napaka-impressive ng huling dalawang panalo ng Lakers laban sa Boston Celtics at New York Knicks, ay hindi pa rin naman nga po talaga sila tinatandana ng mga nagsisilabasan trade rumors patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, maaari nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers sa isang trade ang superstar na si Zion Williamson gamit ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Gabe Vincent at ang kanilang 2029 first round pick. Paalala ko lang mga katrops, ang napag-usapan nga po nating ito ay base lamang sa nalabas na trade proposal ng mga NBA analyst para mapalakas pang lalo ang koponan ng Los Angeles Lakers at New Orleans Pelicans. Ngunit kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.